Basic Fire Safety Lecture isinagawa sa Masville National High School na pinangunahan ng BFP at PFPO. Kasama ang mga mag-aaral, guro at maging ang mga non-teaching staff na nakinig at nakilahok sa pagtuturo ng Basic Fire Safety kung saan tinalakay ng mga panauhin mula sa BFP at PFPO ang mahalagang kaalaman tungkol sa sunog at ang mga tamang paraan upang ito ay maiwasan at maapula. Ipinakita din nila ang wastong paggamit ng fire extinguisher. Sa huli, naging aktibo naman ang mga mag-aaral na magpakita ng kanilang natutunan sa nasabing talakayan.
Magandang araw, Masvillians! Ngayong araw ay nandito tayo upang saksihan ang isa sa mga importanteng seminar para sa mga guro at estudyante ng Masville National High School. Kasama rin po natin si Sir Jerome Tolentino mula sa PIFO. Ano po ba ang layunin ninyo sa pagsasagawa po ng mga ganitong gawain para po sa ating paaralan?
Okay. Unang-una, ang Philippine Integrated Fire Protection Organization is a multidisciplinary organization. No? We are a group of engineers, architects, and any profession that involves into fire and life safety. So, ang main objective namin is to save lives, of course. And one of the vision of Philippine Integrated Fire Protection Organization is into fire protection engineering. So, ngayon kasi wala pang course na direct involved about sa fire protection engineering. No? So, yun ang dinidevelop ng organization. And I hope through time, maging successful siya. And with that vision is makatulong tayo na makaiwas sa mga property damage and of course yung magkaroon ng loss of life pag ano, ng mga cause ng mga fires. So yan ang main layunin ng ano, organization.
Maraming salamat po, sir.
Thank you so much.
Ikinagagalak natin makasama si Sir Orlando mula sa BFP. Ano po ba nagtulak sa inyo upang magsagawa ng mga ganitong gawain para sa paaralan?
Yan, una is the Bureau of Fire, isa sa mga ano natin yan, trabaho natin, yung information drive natin. So yung mga fire drills ginagawa natin sa community, sa mga classrooms, dito sa mga educational ano natin, mga educational awareness natin para sa mga community, sa students. Tapos isa yan sa mga sinumpa natin tungkulin. Kaya anytime, basta mag-request lang ang ano, mga companies and schools, willing na willing tayo gawin yung mga bagay na ito. Number one, para isa kasi sa ano natin, sa use ng mga fire prevention natin. Yan. So, to prevent fire, syempre kailangan magkaroon ng knowledge. Yan, yun yung use ng mga fire drills natin.
Thank you po, sir.
Okay.
Atin ring tinanong ang ilan sa mga estudyanteng nakinig sa pagtuturo ng Basic Fire Safety.
Kasama rin natin si Kane Comenyo mula sa Nine Acacia. Ano natutunan mong leksyon sa seminar na magagamit mo balang araw?
First of all po, I'm thankful na napunta ako rito and nakinig ako kasi it will help a lot, lalo na sa future. And na dahil naninirahan tayo sa masisikip na lugar, marami talaga mangyayaring mga trahedya, lalo, lalo na sa fire. And marami na talaga yung mga these past years. Pero na ano ko, yung step by step, parang before kasi hindi ko talaga siya alam. So, makakatulong yun. Lalo na na-realize ko na ganito pala to, hindi lang pala ano. Like, ang alam ko, yung fire, ano lang siya, parang trahedya lang siya. Pero hindi ko pa nun alam na it would cause a lot pala. So, yun. Yun po. Thank you po.
Thank you po. Kasama rin natin si Josh Gabello mula sa Seven Honesty. Ano natutunan mong leksyon na mababaon mo and makakatulong rin sa'yo balang araw?
Natutunan ko po gumamit ng fire extinguisher sa tamang proseso at kung saan ito gagamitin. Tinuro rin po sa amin ang step by step kung paano umiwas sa mga Sa mga disaster na katulad ng mga sunog, malaking sunog sa mga malalaking lugar.
Sige, go, go!
At tinuro rin po sa amin kung paano umalis sa ano, kung nasa sunog ka na. Ayun lang po.
Thank you po.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Muli ako si Queen Madeline D. Panganiban para sa Balitang Kalatas!